Paano ba tayo makablog niyan? Ang daming maingay. Hello everyone! Hello! Hello mga kabeshi! Welcome back to my channel. And for today's video guys, meron lang akong i-unwrap. Bumili ako guys ng anti-slip. Yung para dito sa eyeglasses. Kasi guys, hassle pag palagi akong pinapawisan. Ganun ako ng ganun. Eh wala tayong ilong. <laughs> Wala tayong masyadong ilong guys. Hindi katangusan. May ilong tayo pero hindi katangusan. <laughs> So hassle ng ganun ng ganun. Lalo na pag, di ba, pag lumalabas tayo, mainit, tapos sa pawis. Ganun ako ng ganun, nakakairita. Eh, hindi naman tayo makaalis na wala nito dahil ma- malabo na ang ano ng lola nyo. <laughs> Ang mata ng lola nyo. Haggard ko, oh. Guys, di ba ang lamig? Tatlong araw na akong walang ligo. Lamig eh. Maliligo na ako, naka-sked na ako maligo niyan. Maya-maya, linalamig ako, hindi ko na tinutuloy. <laughs> Nauunahan ako ng antok. Ba-powder muna ako guys ha. Kakahiya naman. Ayan, di ba guys? So, kita sa hair, oily. <laughs> Mamaya talaga promise maliligo ako guys. Powder, powder lang muna tayo. O, ayan, di ba guys? Alangan naman pag pinapawisan ako, lagay ako ng lagay ng powder dito sa may ilong. Kasi nga, dumudulas tong ano, dumudulas tong eyeglasses. So, bumili tayo ng anti-slip. Alam ko naman. Ayun, nawala na yung mga kumakahol na aso. So, ayun guys. Para naman hindi tayo ano. So, ayan. Tingnan ko na siya kung fit siya. Kahit nga ganyan guys, parang masakit na yung mata ko. Nape-pressure na siya pag wala yung eyeglasses ko. Ah, ito pala siya. One, one, two, three, four, five pairs siya. So, itry natin yung isa. Color black po yung binili ko. Dalawang kulay ito eh. Transparent. Tapos ito. Black. O, diba? Hindi ko makita. Hindi ko na makita. Ang tagal dumating. Parang last week ko pa to in order. Parang five days ago na. So, ito siya. Maliit lang pala siya, guys. Sana nga ano siya, fit. Ah, ma-effort din pala. May, alam mo yung parang adhesive tape. Ayan, tatanggalin mo siya. Maliit yung isa. Paano ba yun? Sa labas ba yung malaki? Sa loob ba yung maliit? Paano ba yun? Guys, ang hirap kaya ng malabo na yung eyes. Pero parang na, na-notice ko, before, ilan lang ba yung grado ng mata ko? one hundred, one hundred ba yun?
Totoo ba yun guys? Na pag nagpa, ano ka ng ano, nagpa-upgrade ka ng salamin, yung grado niya nataasan, lalo daw pong umaano, ang hirap, tumataas yung grado ng mata. So, ayan. Tingnan ko muna yung instruction. Ala, laglag. Lagay na natin, guys. Ayan, guys. Oh. Oo nga, hindi na siya ganun kaano. Pag yumuyuko ako, talagang umaabot dito, oh. Dumaan lang kasi to sa feed ko. Sa TikTok ba yun? Sa, sa Facebook. So, ayan. Trinay natin. Wala, parang nakakatangos pala to ng ilong. Oh, ayan, di ba guys? So, kahit madulas-dulas na siya. Ayun, ganda. O, di ba? Ano pa yung mata mo? Cover na cover talaga siya ng lens ng eyeglasses yung eyes ko. Kasi before, di ba? Parang pag bumababa, kalahati na lang yung kita eh. Cute nga, lima. Ano guys? Lima na siya. Ano ko lang siya nabili? seventy pesos. Mura na. Eh, hindi naman araw-araw siguro tatanggalin to, di ba? So, ayan guys. Thank you for watching. Please like, subscribe, and hit the notification below para po ma-update kayo sa bago kong video. Bye-bye!